Ang ah, lugar ng ah, Aurora Province, may ilang residente po doon sa bayan ng Dingalan, inalala ang sinapit na rin karanasan sa Bagyong Ulysses noong taong twenty twenty matapos naman ang panalasa ng bagyong si Uwan. Mula sa R M N Nueva Ecija, may detalye, Radyoman Ace Blanca. Ace!
Ilang residente ng bayan ng Dingalan sa Aurora Province ang muling binalikan ng mapait na alaala ng Bagyong Ulysses noong twenty twenty matapos muling hagupitin ng Bagyong Uwan ang kanilang lugar. Para sa kanila, tila naulit lamang ang bangungot, parehong buwan, parehong mga araw at parehong titik na yu sa pangalan ng kalamidad. Ayon sa mga taga-sitio Kabog at Amutan sa Barangay Paltik, nakapwa na sa tabing dagat, hindi nila malilimutan ang araw na tila winalis ng daluyo ang kanilang kabuhayan. Noong November twelve, twenty twenty, nang tumama si Typhoon Ulysses, nagmistulang dagat ang mga lansangan at sa isang iglap ay naglaho ang mga resort, bahay at maging mga kabuhay ng daan-daang pamilya. Ngayon nga ang taon muling sinubok ng Bagyong Uwan ang katatagan ng mga taga-Dingalan sa kabila ng mas maagang babala at paghahanda ng lokal na pamahalaan dahil hindi pa rin naiwasan ang pinsalang dulot ng malakas na hangin at rumaragasang alon para sa marami. Ang pagkakatulad ng dalawang bagyo ay nagsisilbing alaala na gaano man kaunlad ang mga infrastruktura o kahandaang tao. Hindi kailanman matatalo ng tao ang kalikasan sa isang iglap. Ang payapang karagatan ay maaaring maging mapanirang puwersa na kayang pawiin ang lahat ng pag-aari. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyo Man Ace Blanca, Tatak R M N.